For the go!
Ganda. Sheesh.
We're here na. Three, go!
Hello mga mare! Another day, another mini vlog!
Wow! I'm excited!
So ito na nga pala mga mare yung karugtong ng Camaya Coast experience namin. Sa mga oras na to mga mare ay malapit na nga kami sa Camaya Coast. Kaya nag-announce na yung crew nila na pwede na nga umakyat at mag-take ng pictures. So ito na nga at paakyat na kami nitong pamangkin ko. Bale ito pala mga mare yung upper deck nila. Open space dito mga mare at wala nga ditong aircon. Medyo mainit mga mare pero nga mahangin naman kaya okay na okay din. So ayan mga mare, kaming mga taga lower deck ay kanya-kanyang picture na nga. At habang inaantay nga namin yung ibang passenger na matapos sa kanilang pagpicture ay ito na nga at nag-video-video muna ako dito. Kami nga pala ng pamangkin ko yung nauna dito mga mare dahil nga si Jowa ang bantay kay Brianna. Bawal kasi ang bata dito mga mare kaya nga kailangan talagang may maiiwan kay Brianna. Sayang nga mga mare dahil gusto ko nga rin sana may family pic kami dito. Pero for safety purposes mga mare ay sumunod na nga lang tayo para walang mapahamak. Hoy! So ayan nga mga mare at turn na namin at ito nga at nag-video-video ako. Ewan ko nga ba mga mare bakit nga ako kaway ng kaway dyan. Di naman ako nangangampanya. Hoy! At pagkatapos nga namin mag-pictures mga mare, ito na nga at pabalik na kami sa loob. Control din pala nila yung bilang ng umaakyat mga mare para nga hindi maging crowded. At nung pabalik na nga kami sa loob mga mare, ito na nga at minasasalubong pa nga akong mga paakyat. At nung pagbalik ko nga sa loob mga mare ay si Jowa at pamangkin ko naman ng muling umakyat. At pagbalik nga nila mga mare, ay umakyat din kaming dalawa ni Jowa. Buti na nga lang at nagpaiwan si Brianna sa kanyang kuya. At bago nga kami bumaba mga mare, ito nga at nag-CR na muna ako. At naisipan ko na nga rin mag-CR tour mga mare para nga masilip nyo na rin itong CR ng Camaya Ferry. Hoy! Malinis yung CR nila dito mga mare at yung bidet nga nila ay nanlalaban sa lakas. Bale nag-poop kasi dito si Brianna mga mare kaya nga na-try na rin namin. At ito na nga mga mare, pababa na kami nito dahil nandito na nga tayo sa Camaya Coast. At paglabas nga ng ferry mga mare ay ito na nga at bubungad agad sa'yo ang napakagandang view.
Wow.
Medyo mahaba-habang lakarin rin pala mga mare yung lalakarin natin after nga natin bumaba ng ferry. Pero carry lang naman mga mare dahil katulad nga naming mga first timer ay na-enjoy namin yung view habang naglalakad. Bukod nga sa sinakyan naming ferry mga mare, ito na nga at may isa pang ferry dito. Bali yan nga pala yung sinakyan ng mga nag-avail ng 7 a.m.
To.
to 5 p.m. Yung na-avail ko kasing time mga mare ay 10 a.m. hanggang 8 p.m. Kaya nga maaabutan namin yung sunset.
Hi!
After nga maglakad doon sa inflatable mga mare ay meron pa nga tayong lalakarin dito.
To.
Pagdating nga pala namin dito mga mare ay nawalan nga kami ng signal.
L.
Kaya gustuhin ko mang mag-update ay hindi nga kami makapag-upload. So ayan mga mare at nandito na nga tayo.
Bo.
Bale ang bubungad sa'yo dito mga mare, ito ngang mapa nila. Ang laki kasi talaga nitong lugar mga mare kaya nga pwede ka talagang maligaw.
A. O.
Pagdating mo nga dito mga mare, ito nga yung bubungad sa'yo. O diba? At may pabanda pa nga. Bale, naghanap na nga muna kami ng mapupwestuhan mga mare dahil nga gutom na ang mga person. Almost 2 hours kasi yung biyahe namin mga mare bago nga makarating dito sa Camaya. At nung ready na nga ay tinawag ko na nga sila para kumain. Diyos ko, yung anak ko ayaw na magpaawat sa dagat.
In.
After nga namin kumain mga mare, ito na nga at sinimulan na naming maglibot. Pasensya na nga rin pala mga mare dahil nga nakaharang itong kamay ng aking pamangkin.
In.
Hindi niya na kasi napansin ito mga mare dahil nga nakalagay na yung cellphone ko sa water protector. Hinahanap nga pala namin nung time na to mga mare yung shuttle nga papunta doon sa Aquafun.
N.
Dahil doon nga muna yung uunahin namin dahil nga masyado pang mainit para magdagat kami. At after nga namin magpaikot-ikot mga mare ay sa wakas nga at nakita na namin itong antayan ng shuttle.
L.
Need talaga ng shuttle papunta doon mga mare dahil nga kapag nilakad mo yun panigurado ay hindi ka na nga babalik. Saglit lang naman kami nag-antay mga mare at ito na nga, nasa loob na nga kami ng shuttle. At tignan nyo naman itong daan mga mare, talagang ang pataas.
L.
Dahil nga sa bandang taas nakapwesto itong Aquafun.
S.
At panigurado mga mare kapag nga nilakad mo ito ay malamang hulas na hulas ka.
N.
So saglit lang naman yung biyahe mga mare at ilang minuto nga lang rin ay nandito na nga kami sa Aquafun. Dati sa TikTok ko lang ito nakikita mga mare pero ngayon nga ay na-experience na namin.
So ito nga mga mare at may pa-video tour pa nga si Josawa. Bali nasa slide kami nitong time na to mga mare at siya nga yung nagbabantay kay Brianna. Kaya nga ayan at vinideo na nga daw niya muna itong buong lugar. Nandito nga kami sa pinakataas mga mare at tignan nyo nga yung dagat, napakalayo. Yung una nga palang trinay namin dito mga mare ay ito ngang falling coconut. Bali aantayin nyo lang mapuno yung coconut sa taas mga mare at ayan na nga, ibubuhos yung tubig sa inyo. Hi! Sunod naman namin trinay mga mare dito nga sa loob nitong coconut. Bali i-slide kasi namin dito si Brianna. So ako nga sana yung una mag-i-slide kay Brianna mga mare pero dahil takot nga ako ay hindi ko tinuloy. So ayan nga at ako na muna ang nag-slide para nga matry ko kung kaya ko ba isama si Brianna. Pero kinakabahan nga talaga ako mga mare kaya ayan at ang apa niya na lang ang sumama sa kanya. At umulit pa nga kami dito mga mare dahil nga yung unang kuha sa amin ay masyadong tagilid. After nga mga mare ay tumambay nga muna kami dito sa kiddie pool. Bali 2 feet lang ito mga mare at talagang na-enjoy nga dito ni Brianna. At makulimlim nga nung mga time na to mga mare kaya nga hindi ganun kainit. At nung nagkaroon na nga kami ng lakas ng loob mga mare, itatry na nga namin itong slide na to. Hoy! Ito na nga at kami na muna ni Josawa ang nauna. Bago nga kayo umakyat mga mare, ipapatanggal nga sa inyo sa baba yung mga accessories. At pagkatapos ay titimbangin nila kayo. Dahil pag akyat nga ay tatanungin kung sino nga yung mas mabigat dahil siya nga pala dapat yung nasa likod. At sa wakas nga mga mare ay nakaakyat na nga tayo dito sa taas. Nung nakita ko mga mare kung gaano kataas nga ito ay parang gusto ko na ngang mag-back out. So ito na nga at turn na namin ni Josawa. Nung mga time na to mga mare ay halos natawag ko na nga lahat ng santo. Hoy! So tinanong na nga kami ni kuya kung first time ba namin. At nung umoo nga kami mga mare ay sinimulan niya na nga explain yung mga dapat at hindi dapat gawin. At pagkatapos mga mare ito na nga at pinasakay niya na nga rin ako. Nung time na to mga mare ay may tao nga sa taas kaya nga nakisuyo ako na i-video kami. Kaya itong si kuya grabe yung buwelo ng tulak niya sa amin.
O diba, grabe yung sigaw ko niyan mga mare dahil nga bumulusok talaga kami. Pagkatapos nga namin mga mare ay sinamahan ko nga ulit itong aking pamangkin dahil nga gusto niya rin daw matry.
Dahil
Ang pagkakamali ko lang mga mare ay hindi nga muna ako nagpahinga bago mag-slide ulit.
ay
Dahil sumala nga agad ako mga mare ay sumakit talaga ang ulo ko pagtapos nito. O diba, ano ka ngayon? Nagtawag ka ng nanay. Pagkatapos namin sa slide na to mga mare ay dumaretso nga kami dito sa green na slide.
Go! Woo! Ang bagal ni Jason!
Nung una nga mga mare ay takot na takot ako dito.
To.
Pero hindi naman pala siya nakakatakot mga mare, kaya nga makakailang ulit ka talaga dito. Pero ako mga mare ay isang beses lang ako nag-slide dahil nga may bantay akong bata.
To.
Pero itong asawa ko at yung pamangkin ko mga mare ay nakailang ulit nga din. Ayan mga mare, at napakasarap nga talaga mag-slide dito.
To.
Ang kalaban mo lang dito mga mare ay yung pabalik nga dahil paakyat, ang sakit na sa tuhod.
Hoy!
So ayan mga mare, at nag-enjoy nga talaga yung pamangkin ko kaya nga ito umulit pa nga. Ang kagandahan nga mga mare ay dahil nga hindi crowded itong lugar ay wala talagang pila sa mga slide. Kaya slide all you want, ganun. Sulitin ng 499.
Hoy!
After ko nga matry yung mga slide mga mare, ito na nga at Brianna's time naman. Bali dito pala kami nagbabad sa 0.6 mga mare. Gustong gusto niya dito kasi nga abot niya at nakakalangoy-langoy pa nga siya.
Eh.
Dalawa pa lang kami nung time na to mga mare kasi nga yung two boys namin ay naglilibot-libot dito.
To.
Bali nandun pala sila mga mare sa adult pool. Sa taas lang din naman ito yung adult pool mga mare, pero sabi ko nga ay ayaw pa umahon ni Brianna at nag-e-enjoy pa siya dito.
To.
Kaya nga ayan at sinamahan na rin kami dito ni Josawa. At maya-maya rin mga mare ay na-convince na nga rin namin si Brianna na umakyat dito sa may adult pool.
Pool.
Bali nagkulitan lang kami dito mga mare at nag-video at nagpicture na nga rin. At nung nagutom na nga kami mga mare ay mga bandang alas 3 ay bumaba na rin kami para magmerienda.
In. A.
So ito nga pala yung ilan sa mga pwede nyong bilhan dito mga mare.
E.
Pero dito nga kami umorder sa may potato fries kasi nga fries is life.
Hoy!
At nung masuklian na nga ako mga mare, agad-agad na nga rin akong bumalik sa aming pwesto. Pumwesto nga pala kami dito malapit sa beach mga mare para nga madali lang namin kunin yung gamit. Habang bumibili nga ako ng pagkain namin mga mare, ito namang tatlo ay naglalaro dito sa dagat. Katirikan na ng araw nitong mga time na to mga mare, pero nga buti na lang at nag-sunblock kami. Must have talaga yung sunblock mga mare kasi dati nga hindi kami nagsa-sunblock. Ayun, sunog na sunog tapos mamamalat. Ang sarap sa pakiramdam mga mare na makita mo nga yung pamilya mo na masaya at naglalaro nga sa dagat. Kaya kailangan talaga natin itreat ang ating mga sarili paminsan-minsan. Tinawag ko na nga sila ng mga time na to mga mare at ayan na nga patakbo na sa akin si Brianna. At hinabol pa nga siya ng kanyang apa at kuya kaya ayan for the takbo ang kiddie. Pag-ahon nga nila mga mare ay pinaghugas ko na nga muna sila ng kamay. At ito nga si Brianna ayaw pa nga kumain nung una dahil nga daw maliligo na siya sa dagat. Pag mga bata kasi mga mare ay hindi talaga nakakaramdam ng gutom lalo na nga at nagsiswimming. At habang kumakain kami mga mare ay may pa-background music pa kaming banda. Huy! At after nga namin kumain ng fries mga mare, ito na nga at pinainom ko muna yung mga bata. Bali, libre nga pala yung tubig dito mga mare, kaya nga kailangan nyo lang magdala ng tumbler. At malamig na rin pala yung tubig niyan mga mare at don't you worry dahil mineral nga ayan. After nga nila uminom mga mare ay nabitin pa nga kami at hindi pa nga kami busog. Kaya nga naghanap pa kami ng iba pang pwedeng bilhin. At dito nga kami napadpad sa may yellow cab. Hoy! So ayan mga mare, tara at pasok tayo. At pagpasok nga mga mare ay bubungad agad sa inyo ang kanilang menu. So nagtingin-tingin lang muna ako dyan mga mare at tinatanong ko nga rin si Jowa kung ano bang gusto niya. Pero ang sagot niya nga ay bahala na raw ako. Bago nga ako umorder mga mare, ito nga at nag-video muna ako at tignan nyo naman itong view dito. O diba, napakaganda. At nung nakapag-decide na nga kami kung ano ang o-orderin mga mare, ito na nga at umorder na ako dito sa counter. At habang umorder nga ako niyan mga mare ay siyang pagdating naman itong mag-ama ko. At ito nga si Brianna ay hinahanap ang kanyang kuya dahil yung kuya niya nga ay nandun pa rin sa dagat. At nung nakita niya nga yung kanyang kuya mga mare ay gusto nga niyang sumunod. Kaya nga ito at tinulungan ko siya para mabuksan niya yung pintuan. Pero nung nakalabas na siya mga mare ay nagalit nga siya sa akin. Dahil ang gusto niya nga mga mare ay kasama niya nga rin pati ako. At dahil 30 minutes pa naman bago maserve yung food namin, ito na nga at sinamahan ko na muna siya sa dagat. Habang si Josawa naman ay naiwan nga dito sa yellow cab at tatawagan niya na nga lang daw kami kapag ready nga. At nung ready na nga yung food namin mga mare, ito na nga Tinawag na kami ni Josawa. At yung kuya nga namin mga mare ay ayaw pa rin umahon sa dagat.
A.
Umorder nga lang pala kami ng pizza mga mare dahil busog pa nga kami sa mga pinagkakakain namin kanina. At tignan nyo nga itong bata mga mare, ang sama nga ng tingin sa akin at nakasimangot. Dahil ayaw nga daw niya kumain at busog pa siya. At pagkatapos nga namin kumain mga mare, ito na nga, at dito naman kami sa dagat tatambay. At nag-video-video nga lang ako dito mga mare dahil nga pang TikTok ko nga sana.
I.
Pero itong mga kasama ko mga mare ay ayaw nga mag-video, nakakainis. Kaya ito nga at dalawa na lang kami ni Brianna at kung ano-ano na nang pinag-video ko dyan. At yung dalawa nga ay busy-busy na doon sa dagat.
N.
Ito nga mga mare at naglalakad kami nito ni Brianna papunta sa may kayak at sa may inflatable. Ayan nga, nagtatry nga ako mag-TikTok-TikTok pero nga nahihiya talaga ako mga mare.
L.
So after ko nga magpalista doon sa inflatable mga mare ay mag-wait na nga lang daw kami tawagin. Habang inaantay namin yung turn namin mga mare, ito na nga at magtatampisaw muna kami dito sa dagat.
N.
Hindi pa nga kami nakakalayo mga mare pero ito nga ang cellphone ko ay sumusuko na agad. Nung turn na nga namin sa inflatable mga mare, ito na nga, tinawag na kami nila Kuya Lifeguard. Bago nga kami pumunta sa inflatable mga mare ay pinasuot nga muna kami nitong life vest.
Bird.
Bali, dalawa lang pala kami dito ng pamangkin ko na magta-try mga mare dahil nga takot dito si Josawa.
A.
Inaaway ko pa nga siya mga mare dahil sabi ko nga ay minsan lang naman ito at try na namin. Pero ayaw niya talaga mga mare dahil nga hindi rin daw siya mag-i-enjoy dahil takot daw talaga siya.
N. A.
Siya na nga lang daw ang magbabantay kay Brianna mga mare at i-enjoy na nga lang daw namin.
N.
Excited pa ako sa mga time na to mga mare at habang papalapit nga nagtataka ako kung bakit wala ng tao.
O.
Bali kami na pala yung pinakalas mga mare at tapos na nga yung iba dito. Nung malapit na nga kami mga mare ay ito na nga at bigla na lang akong kinabahan.
No.
Dahil nakita ko nga mga mare na may putol na daanan dahil kailangan mo palang lumangoy bago makapunta doon sa inflatable.
Dan.
Eh takot nga rin ako sa malalalim mga mare kaya nga pinatry ko muna dito sa aking pamangkin.
L.
Pero bumabalik ko kasi yung life vest niya mga mare kaya pati siya ay natakot na rin.
Pen.
Kaya ang ending mga mare ay hindi na nga rin kami tumuloy.
Kin.
At buti na nga lang mga mare ay pinagbigyan pa nga kami dito nila kuya sa kayak. Meron palang cut-off dito sa pagpapalista sa kayak at inflatable mga mare.
K.
Kaya mas maigi na unahin nyo magpalista dito mga mare. Nagtaka kasi sila kuya bakit daw ang bilis namin bumalik. At ayun nga, sabi ko nga ay parehas kaming takot dahil nga may lalanguyin pa bago makapunta sa inflatable.
L.
Mababait yung mga lifeguards dito mga mare at ang sabi nga nila bakit hindi daw kami tinulungan ng mga lifeguard na nandun sa inflatable. Yung mga lifeguard kasi na nasa inflatable mga mare ay nasa dulo nga sila at pinapapunta nila kami sa kanila.
L.
Eh Diyos ko, takot nga kaming lumangoy, paano nga kami makakalapit sa kanila?
Kaya sabi ko nga sa pamangkin ko ay next time na lang kami bumawi at kailangan namin magdala ng maraming lakas ng loob. At habang nagkakayak nga kami, mga mare, ito si Josawa naman na inaaliw nga muna dito si Brianna sa paglalaro ng sand. Bali, umiiyak nga pala niyan si Brianna, mga mare, dahil gusto niya nga sumama sa amin. Pero dahil nga bawal ang bata sa kayak ay wala talaga akong magagawa, anak. After nga namin magkayak, mga mare, ito na nga at sinamahan na namin sila dito. At nagpalubog pa nga itong kuya namin sa buhangin, mga mare, at ito nga si Brianna, binubuhusan siya ng tubig sa mukha. Hindi na nga pala namin napuntahan yung infinity pool, mga mare, dahil nga ayaw na umahon ni Brianna sa dagat. Kaya dito na lang talaga namin inubos yung oras namin, mga mare, para nga mas enjoy na rin. At ayan nga, mga mare, nakapag-unload na kami nito, mga mare, at pauwi na nga rin kami. Bali hanggang 7:45 pa talaga yung boarding namin, mga mare, pero ito nga alas 7 pa lang ay bihis na kami. Ito nga, mga mare, nung gabi na yung banda nila ay nandito na nga sa may beach area. Ayan, mga mare, at papunta na nga kami sa aming ferry. 7 p.m. pa lang nito, mga mare, pero nga doon na kami magpapahinga at baka maubusan na naman kami ng upuan. At kung umabot ka dito, mga mare, ay maraming salamat. Pa-comment nga ng let's go dyan para alam ko naman kung sino ang umabot hanggang dito. So ayan, mga mare, at nandito na nga kami sa loob ng ferry. At pagpasok nga namin, mga mare, ang dami na ring tao talaga dito at dito na nga lang rin ulit kami sa dati naming pwesto. At before 10 p.m. nga, mga mare, ay nag-arrive na nga rin kami dito sa MOA. At bago nga umuwi, mga mare, ay kakain na nga muna kami para pag uwi nga ay diretso tulog na lang. At dito na nga lang kami kumain sa Jollibee, mga mare, dahil ito nga yung pinakamalapit na kainan dito sa may terminal. Kung magmo-MOA pa kasi kami, mga mare, ay maraming tao doon at mahaba pa nga ang pila. Sa next vlog, mga mare, ay sasagutin ko naman ang inyong mga katanungan. Katulad ng kung paano nga ba mag-booking at kung 499 nga lang ba talaga ang babayaran. Kaya kung may iba pa kayong question, mga mare, ay i-comment nyo na yan. Dahil sasagutin ko lahat yan, mga mare, sa susunod kong video. At sana i-share nyo na nga rin itong video ko, mga mare. Yun lang, mga mare, kain tayo. Babush!